<clears throat> Perwisyo talaga itong mga wire na to, oh. Ayun, nasabitan na kanina ng ano yan, oh. Tignan nyo, oh. Tignan nyo, oh. Nayupak, oh. Tignan nyo, ayun, nakapulupot na doon sa ano. Ang putik niya, hayop. <laughs> Ito, oh, tignan nyo, oh. Weteng na yan, oh. Kalin niya, ayusin yan. <laughs> Hanip ng mga wire yun. Shout out! <laughs> Perwisyo totoo. Ingat-ingat mga kadiskarte. Abay, maging aware tayo dun sa mga wire-wire na yan, no? Delikado.